So walk tour, walk tour lang tayo mga idol, no? Ayan, no? Isa pa to. Next time mga idol, ito may magagawa natin ng paraan kung paano natin na may explore itong kainan na to. Dami rin tao, oh. Sobrang haba ng pila. Okay, so mga excuse me, kakaibang mga paninda naman na meron dito mga idol. Okay, so parang same same din naman. Oh, maki-ano tayo, isyoso tayo ha. Excuse lang po. Ayan mga idol, bicho-bicho naman siya. Napadaan lang tayo mga idol eh, kaya medyo ano lang tayo ng konti. <laughs> Napadaan lang tayo doon. Pabili ko ng fried siopaw nila, pero goods naman mga lods eh. Sobrang sarap. Kaya lang, syempre, ang ating gagawin ngayon is walk tour, walk tour lang tayo mga lods. Walk tour lang. Yan. Palabas ng Ongpin mga idol, para makita nyo lang, no? Kung saan ang magandang daan papunta sa labasan. <laughs> Eto mga lods, no? So magbaon lang kayo ng medyo, alam mo na, medyo maiksing pasensya, no? <laughs> Maiksing pasensya. Mahabang pasensya kasi nga traffic talaga, no? So, ayan, no? Makipot talaga ang daan sa Ongpin mga lods, no? Kaya gilid-gilid tayo. Ledgi-ledgi lang muna tayo, ledgi-ledgi lang, no? Yan. Hanggang tayo eh makarating dun sa Sakayan mga lods, no? Sa pinakakanto, no? Yan, makikita nyo. O yung mga gustong bumili ng mga pampaswerte dyan, di ba? Ito, oh. Mga bracelet, mga idol. Alright. Ito na mga Ongpin mga lods, eh. Mahaba din siya, pero hindi ka maiinip kasi maraming mabibili ng pagkain, di ba? Ayan, nangagkalat sila dyan. Bisitahin nyo mga lods, may mga alahasan dito. Ay, yan naman sikat ang Ongpin mga idol, di ba? Sa mga alahas. Ayan. Yan mga idol, may mga nagkukubli pang kainan dyan. Pero napuntahan na rin ibang vlogger yan mga idol eh. Yan, madalas may mga nag-shoot dito mga idol, ayan, oh. Sana all may photoshoot. Ito pa mga idol, oh, isa sa mga sikat dito, no? Yan. Diba? So next time mga idol, ikutin natin na to para makita nyo lang mga idol, no? Ito eh, nabisita na rin ng mga sikat na mga vlogger mga idol, di ba? Yan, ang mga sarap dyan mga idol. Pero, ayan, oh, mga gintuan, di ba? Yan, dito mga idol, ha. Yan.
Siya rin, 26 years.
Oh yeah. Oo, basta ganun lang. Sa tamang tawiran tatawid, syempre. At mag-ingat, di ba? Hindi ako yun, ha. Si Manong Inubo, ha. Yun, eh. <laughs> So mag-face mask pa rin mga idol para sigurado, ha. Alright. Sana all. So ito na mga idol, no? Malapit tayo lumabas ng Ongpin, no? At makikita na natin ang alahasan mga idol, no?
Ito sikat din to mga idol, oh, yan oh. Yung mga ano dito. Siomayan dito na may, di ba? Kasamang rice mga idol, di ba? Mga nagugutom dyan, mga budget meal dyan mga idol, pero swak sa bulsa, siyempre. At masarap mga lods. Yan. Yan yung mga alahasan. Alahasan. Dito mga lods, meron dito sikat na ano eh, na mga meriendahan mga idol, no? Bukod dun sa mga alahas at iba pang mga pwedeng bilhin sa Ongpin mga idol. Mga pagkain, yan, marami dyan. Hindi ko alam kung ito pa si Tropang Binatog eh. Ah, mga idol ha. Pasensya na medyo shaky yung video mga idol ha. Ay, ang cute naman. Langkong, ayan oh. Yan ang maganda rito mga lods. Sa Ongpin. Diba? So ito na yung mga idol, yung sikat na isang building dito mga lods na bilihan ng mga alahas. Yan oh, mga hilig sa tusok-tusok dyan oh. So ito na tayo mga idol ha. Nasa labas na tayo mga lods. Yan, ang sikat na simbahan dito mga idol. Alam nyo na yan ha. Oh, Santa Cruz Church mga idol ha. Ayun, so yun lang naman mga lods no. Ganun lang yung daan dun. Ayan no. Ito na yung mga jeep mga idol no. So ingat lang din, di ba? So ayan na. So, diyan tayo galing. Oh, may police station. Chinatown Gold Center mga idol. Ayan ang bilihan talaga mga idol. Yun no. Oh yeah. Ayun nga mga idol, pag nilakad yung street na to, eto, yan, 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 yan. Yung diretso na yan mga idol. Yan, pag nilakad niyo yan mga idol. Yan, oh, kita niyo rito sa LRT. Yan na yun. Kasi andito sa kabila naman, sa street na to, yan, tumpok na yan mga idol, yan, oh, sa may Chowking. Pasok kayo dyan. Doon, yan, sa eskinita na yan mga idol. Malapit na po dyan ng Carriedo Station. So mga lods, no? Maraming maraming salamat sa tumutok sa ating walk tour ngayon mga idol, no? Again, ingat tayong lahat mga lods, no? At sana mapasyalan nyo tong napakagandang lugar ng Maynila mga lods. So ingat lang. And syempre, dala ng payong, tubig at ingatan nyo yung mga gamit syempre mga idol, no?
Napakasaya mga idol, napakaganda rito. Mag-e-enjoy ang buong pamilya mga lods. Yan, di ba? Alright, so yan na, tara. Konting lapit lang tayo mga idol. Samahan ko na kayo hanggang dun sa may pinakakanto niya. Ayan o. Ongpin Street. O, dun tayo galing kanina, dun. Sa napakasikip. Pero masayang lugar. Oh, yeah. O, tara, let's go na. Pakita ko lang sa inyo yung bilihan ng ginto mga idol. Ha? Ayan. Ang Chinatown Gold Center. Ayan. Oh, marami naman tao rito mga lods. Eh. Ayan yung sinasabi ko, yung mga isan. Ayan, oh. Okay, so muli mga lods, maraming maraming salamat sa tumutok sa ating walk tour ngayong araw. At ingat tayong lahat mga lods. I love you all.